Sa higit 6 na taon na sa loob ng Baguio City Jail Male Dorm ni Zen, hindi niya tunay na pangalan. Walang araw na hindi niya naisip ang kalagayan ng kanyang pamilya. Bukod sa pagbabagong buhay, isa rin sa kanyang prioridad habang nasa loob ang makaisip ng paraan para makatulong sa mga naghihintay na mahal sa buhay. Kaya't gaya ng mga kasamang PDL, laking tulong sa kanyang 6,450 pesos na natanggap niyang payout ngayong araw mula sa programang Tupad ng DOLE.
Tinuturing ko itong jail as window of opportunity. Kasi lahat ng oportunidad na maibigay man nila ay sinasalihan po namin. Sa tulong ng programang ito, nabigyan kami ng pagkakataon na makilahok sa makabuluhang trabaho at matuto ng mga bagong kasanayan na magiging mahalaga sa aming paglaya at sa muling pag-integrate sa lipunan.
Ito po ay pinakakailangan naming lahat at nakakatulong po sa bawat isang kasamahan po namin para maibahagi rin po nila sa pamilya nila na kahit nasa labas, ano, may maibahagi sila sa kanila.
Ang community-based program na ito ng DOLE, layunin na masuportahan ang mga underemployed, self-employed at mga displaced marginalized workers sa komunidad. Para sa mga PDL, ang mga kinailangan lang nilang gawin sa loob ng 15 araw ay tumulong sa pagtatayo ng extension ng kanilang kusina sa loob at linisin ang buong pasilidad.
Basically, kung bakit sila entitled ay dahil disadvantaged sila. Dati meron silang hanap buhay na inaasahan ng kanilang pamilya dahil siguro sa nangyari sa kanila, eh, nakita nila nandito na sila sa loob, eh, nawala yung income na yan, pero hindi naman sinabi na pag nawala yung income na yan, mawawala, huwag na rin magkakain yung kanilang pamilya. Kailangan pa rin mag-survive sila at yung pamilya nila. So they were classified as disadvantaged. Kaya binibigyan natin sila ng pagkakataon para magkaroon ng konting hanap buhay for 15 days lang naman. Labas nila dito, eh, meron pa rin pag-asa.
So yung payout natin sa first batch ng ating TUPAD ng DOLE ay 92. So yung 8 ay mga release nating PDL kasi isa rin mandato ng Bureau of Jail Management and Penology na kahit lumabas sila sa ating piitan ay tutulungan pa rin natin sila. Okay, so that is 100 na TUPAD beneficiaries natin sa first batch dito sa Baguio City Jail Male Dormitory. And that is about 645,000 kasi 6,450 per beneficiary po sa ating TUPAD.
Ilan lamang ito sa mga hakbang ng mga ahensya para matulungang tuluyang mapaunlad ang buhay ng mga PDLs. Maliban sa TUPAD Payout, nabigyan din ang mga PDL ng hygiene kit mula sa iba't ibang mga grupo sa Baguio City. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.